Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Dalawang batch po pala ng bilao at food tray ulam ang pa-order natin ngayon. Isang 11 a.m. deliver at isang 5 p.m. pick up. Pag namamalengke po pala tayo ay inuuna natin yung mga karne, like karne ng baboy at saka karne ng manok. Bale, may menudo, chicken fillet, sisig, at buffalo wings po tayo na pa-order ngayon. At bumili din po tayo ng pang-ulam ng mga bata na classmate po ni ate at pangmerienda po nila. So ayan po, no, maaga po tayo sa palengke today. Pagkahatid po natin sa school kay ate ay dumiretso na agad tayo dito sa palengke. Maaga po tayo today dahil dito na po din natin binili kay Ating Julie yung mga kulang pa natin na sangkap or grocery na palta po. Pagka-uwi naman po natin ng bahay, eto po ay inasikaso ko na ang ating manok para sa chicken fillet. Though 5 p.m. pa lang po ito ay kailangan ko na po itong sangkapan para tumanggap siya ng lasa. Pinadebone na din po pala natin yung breast para mabilis na lang po yung trabaho natin. At sa kabilang banda po ay nagpiprito na po si asawa ng lechon kawali para sa ating pangsisig dahil piniprito po natin yung ating pangsisig. At dahil medyo mahaba-haba pa po yung oras natin ay ginayat ko na po yung ating pang chicken fillet at sinangkapan ko na rin po yan ng tinadtad na bawang, konting asin, ginisa mix, paprika at saka garlic powder at paminta rin po. Balik na po tayo dito sa ating 11 a.m. na order. Ayan po yung lechon kawali. Nag-request po pala si Ate Day, siya po yung nag-order dyan, si Ate Day Toledo, na kung pwede daw po ay crispy yung sisig. Though kahit na hindi po siya mag-request ay talagang crispy sisig po talaga yung tinitinda natin. Nailaga ko na din po pala yung pinagbutulan ng manok. Pinagbutulan! Dahil yan po yung isasahog natin mamaya para sa meriendang pansit ng mga classmate ni ate. Natimplahan ko na po pala kanina, di ba, yung pang chicken fillet para sa 5 p.m. Ngayon naman po ay magsangkutsa na tayo ng menudo. 5 p.m. din po ito. Kahit umaga pa lang po ay sinangkutsa ko na yan para mamaya po ay gigisahin na lang po natin para mas malasa po. At eto na po tayo, dito na tayo, mga 8:30 a.m. na po yan. Nagko-coat na po pala ako ng chicken wings dyan sa harina po. Bali yung wings po kagabi ay natimplahan ko na po yan, na marinade na yan, kaya malasa na po. At ayan po, ipinressure cooker ko na lang po pala yung ating sinangkutsang menudo para mabilis pong lumambot. Tapos na po palang magprito ng lechon kawali si asawa, kaya ayan, tinadtaran ko na yung pangsisig po at tinimplahan ko na po yan. At inilagay na po natin yan sa ating small tray. Bali, small tray sisig po ay 1,200 Lang po, mga kasawlo. Crispy sisig na po siya. At nagpasobra po tayo ng limang tub. Ayan, order po yan agad. Thank you po, Lord. At pagkatapos po ng sisig ay yung ating chicken wings naman po. Pandali na po ako dyan eh kasi mga 10 o'clock na po yan or 10:30 ganyan. Tapos 11 po yung delivery time niyan. So ayan po, nagpasobra din tayo ng chicken wings. Naka-anim po tayo na pasobra at sold out din po agad yan, mga kasawlo. Rugo, hindi namin natansya yung traffic dito. 10:45 na yata at nandito pa kami sa traffic. Buti na lang at mabilis lang po. Ginagawa po kasi yung daan. At ayan na po pala yung bagong munisipyo ng Porac. Grabe, ang laki. Ngayon ko lang po nakita yan ng malapitan. Sobrang laki po talaga, pati yung sa loob niya. Parang hindi siya munisipyo ng Porac. Parang nasa munisipyo ka ng Angeles. Munisipyo ba ng Angeles yun, Pogs? Oo. <laughs> Ah?
Tsaka San Fernando.
Oo. Pero hindi pa po ako nakapasok doon. Pero sa munisipyo po ng Angeles yan, parang ganun po yung sa munisipyo natin. So, ayun, pagka-uwi po natin ay yung mga pasobra po ay i-deliver naman po natin yan. At shoutout din po pala kay Ma'am Flor na laging nagpapa-chat po pag may mga food tray order po tayo at kay Ate Lorna. So, ayan, shoutout. Nagustuhan daw po ni Ashley yung sisig. Madami daw po siyang nakain. Thank you, Ate Lo. So, ayan, pag-uwi po ng bahay ay pandaling-pandali po ako at pinagluto ko na ng ulam yung mga bata na classmate po ni ate. At habang nagluluto po ako ng mga ulam ng mga bata, ayan, nag-chat si Van, sabi niya, "Tita, okay lang daw ba kung 4 PM yung pick up?" Kaya sabi ko, "Ay sige be," sabi ko, agad ko nang lulutuin para ma-pick up ng 4 PM nga. So ayan, piniprito ko po muna pala yung ating carrots at patatas. Tapos ginigisa ko na po yan. Tinatabi ko muna yung carrots at patatas sa tabi pag naprito na. Tapos ginigisa ko po yung ating menudo ng bawang, sibuyas, tomato paste, Reno or liver spread, tapos yung ating tomato sauce. Tapos nilagay ko na po yung dapat ilagay dyan. At timplahan nyo na lang po. Depende po sa panlasa ninyo. So ayan no, ayan na po pala yung mga bata gumagawa ng project nila. At nakakain na po sila dyan. <laughs> Maramarine na pa mo. Bala mo, tutune guys! Shout out! Ang galing, ang galing ng asawa ko po. Pagkatapos kong na-coat lahat ng chicken fillet po, no? Kasi matrabaho po yan. Dun siya dumating at siya na daw po yung magpiprito. Salamat naman. So, ayan, gumamit na po tayo ng dalawang kawali para sa pagpiprito natin. Medyo madami-dami po kasi yan. At matagal pong prituhin yung ating chicken fillet dahil maliliit po.
So, ayan, isang medium na chicken fillet at saka isang small na menudo po pala yan para sa ating dialysis patients. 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 Tulungan mo ako. Ano yon?
Patient.
Patient. Ayan, dialysis patient. At hindi po natin gaanong inalatan yon dahil request din po ni Van. Bale, yan po ay order ni Van. Birthday po, 50th birthday ng tatay niya. Pasasalamat po sa panibagong buhay po niya. Anyway, nakapagmerienda na po yung mga kids kaya hyper na naman sila, yung niluto nating pansit. At after 7,000 years, <laughs> ayan po si Van at na-pick up na niya. Thank you, Van Be, sa pag-order. At tinulungan ko na po siyang nailagay dyan sa tricycle yung ano, yung order niya. So, ayan po mga kasawlo. At dito ko na po tatapusin ang ating video hanggang sa susunod. Paalam, maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless us all po. Bye!